Dito na tayo sa Victoria. Dito na ako nag-video eh. Madilim pa kanina eh. Kaya mas maganda maliwanag. Wala ko may checkpoint. Ay, ay, ay. L T O, L T O. Victoria, what's up, what's up? Oh, dahan-dahan lang tayo mga men. Dahan-dahan lang tayo. Ha? Delikado, magmabilis. Hindi naman tayo pinara. <laughs> Hingi lang kami ng dalawang kasabay ko dito. Kasabay ko sa uli, naka-Mio na pink. Hingi lang kami dalawa. <laughs> Go! L T O doon, tapos dito, pulis naman. Dami natin checkpoint na madadaanan dito. Pero pagka ganitong umaga pa, ay hindi pa yung mga naka-ready. Bukod sa L T O.